Hindi ko hiniling na dumating yung matalinong tao sa buhay ko. Ang tanging gusto ko lang ay yung taong bobo pagdating sa panloloko. Mahirap magtago ng sekreto, lalo na kung ang sekretong yun ay, ay mismong bagay na gusto mong ipagsigawan sa buong mundo. Min- mahalin mo ako ng may respeto at galang. Mamahalin din kita ng walang labis at walang kulang. Minsan, mas mabuting hindi malinaw ang tunay na namamagitan sa inyong dalawa. Baka kasi kapag nilinaw mo pa, lumabas lang na malabo talaga. Alam mo ba na ang salitang kompleto ay nadiskubre lang noong dumating ka sa buhay ko? Mahirap kapag yung taong mahal mo walang oras para sa'yo. Masakit kapag sa iba may oras siya. Hindi ba niya naisip na nawalan ka din ng panahon sa iba para lang sa kanya? Bago mo isuko ang isang tao, siguraduhin mo munang hindi ka naapektado pag nalaman mong pagmamay-ari na siya ng iba. Airport ka ba? Kasi air- airportante ka sa akin eh. Anong panulat ba ang gamit mo? Hindi kasi kita kayang burahin sa puso ko. Stoplight ka ba? Kasi napapahinto mo ako sa tuwing nakikita kita. Samahan mo nga ako sa ospital. Ang dami ko na kasing nararamdaman para sa'yo. Isang lang naman ang pinagkaiba namin ni Jose Rizal eh. Siya tinamaan sa likod, ako tinamaan sa'yo. Mahirap manatili sa sitwasyong ikaw mismo alam mong imposible na. Hindi ginawa ang breakup para masaktan at lumuha. Ginawa ito para ilayo ka sa maling tao na akala mo ay tama. Alam mo yung pakiramdam na sobrang importante ng isang tao sa'yo? Umabot sa point na pinagseselosan mo na yung mga taong malapit sa kanya. Buti pa paglasing ka, nasusuka at sumasakit ang ulo mo. Lang ang ulo mo. E kapag nagmahal ka, tumutulo na ang luha mo, sumasakit pa ang ulo mo. Meralco ka ba? Kasi may liwanag lang ang buhay ko kapag nasa tabi kita. Huwag kang magpadalos-dalos ng desisyon, hindi dahil sa naguguluhan ka ngayon, kasi baka pagsisihan mo yan sa habang panahon. Kung ikaw ay isang piso at ako ay isang libo, kapag wala ka malamang hindi ako kumpleto.
Sayang talaga, yan, tala- yan talaga problema natin ngayon eh. Nasa iyo na, pinakawalan mo pa. Yan tuloy, naghanap pa siya ng iba. At ikaw, habang buhay na magsisisi sa ligayang pinalagpas mo pa. Pangalan mo pa lang, kinikilig na ako. Paano pa kaya kung magka-apelyido na tayo? Yung feeling na gusto mong dumistansya baka sakaling ikaw naman ang hanap-hanapin niya. Kahit alam mong magiging challenge para sa'yo dahil hindi mo kaya kasi mahal na mahal mo siya. Minsan, kailangan mo na siyang kalimutan. Hindi lang dahil sa nahihirapan at nasasaktan ka na, kundi dahil kinalimutan ka na niya. Hindi importante ang salitang mahal kita. Alam mo ba, mas importante ka pa? Dahil paano ko masasabi ang mga katagang ito kung wala ka? Girl, kung papayagan kitang halikan ako, saan mo ko hahalikan? Boy, sa simbahan. Akala ko, na-stroke na ako. Nginitian mo lang pala ako. Alam mo, para kang pimples. Kasi ilang beses na kitang tinatanggal, bumabalik ka pa rin. Ang crush, parang math yan. Pag hindi mo nakuha, tingnan mo na lang. Ang mga babae parang mga prutas yan. May iba't ibang flavor, kulay at itsura. Ang problema, sa ibang lalaki, mahilig sa fruit salad. Hindi lahat ng lalaki manloloko. Sadyang mali lang talaga ang napili mo. Alam mo yung sweet? Yung hindi sila pero alaga nila ang isa't isa. Yung naghihintayan silang hanggang maging pwede na. Mas mabuti nang mabigo sa paggawa kaysa mabigo sa wala. May mga taong di payag na mawala ka, pero di naman gumagawa ng paraan para manatili ka. Mahirap bumitaw sa isang taong mahal mo, pero mas mahirap kumapit sa isang taong hinihintay na lang ang pagbitaw mo. Si Lani Misalucha ka ba? Kasi buo na ang pasya ko, bukas na lang kita mamahalin. May mga taong kaibigan ka kapag kaharap, pero kapag nakatalikod ka, matagal ka na palang pinapangarap.
Huwag mong lagyan ng band-aid ang sugat kung dumudugo pa. In other words, huwag kang hahanap ng panakip butas kung alam mong mahal mo pa siya. Bakit may mga lalaking kinakaibigan muna ang kaibigang babae na gusto nila para magpalakad lang? Torpe ba sila o alam nilang hindi sila papasa kaya nanggagamit ng iba? Gamitin ang kalandian sa tamang paraan, hindi yung nangaagaw ng walang dahilan. Sadyang may mga taong hindi papayag na mawala ka, pero hindi naman nagbigay ng dahilan para manatili ka. Alam mo ang pinakamasarap na kape? Ang kapiling ka. Tower ka ba? Kasi I feel, I feel in love with you. Araw ka ba? Lumiliwanag kasi ang mundo ko kapag nakikita kita. Ang lampa mo naman, tatawid ka na nga lang sa isip ko, nahulog ka pa sa puso ko. Ang relasyon parang gubat, imposibleng walang ahas. Ang karelasyon hindi pang dekorasyon. Dapat mahalin mo walang kondisyon at hindi iniipon na parang koleksyon. Para kang bituin. Ang lapit mo sa paningin pero ang hirap mong abutin. Dilim ka ba? Kasi nung dumating ka, wala na akong makitang iba. Hinay-hinay lang sa pag-iiwan dahil hindi lahat nagkakabalikan. Alam mo ba kung ano ang kailangan mong ibigay sa taong para mapat sa, sa isang tao para mapatunayan mong mahal mo siya? Simple lang. Oras. Ang sarap isipin na, na namimiss mo ko, pero mas masarap kung totoo. Di ko man kailangan ng karelasyon, ayos na ako sa, sa simpleng inspiration. Pag-ibig nga naman, kung talagang mahal mo siya, hindi mo hahayaang masaktan ng dahil lang sa'yo. Masaya din naman ako kapag wala ka. Sumusobra nga lang pag andyan ka.
Sa bagay, kahit alam mo na yung sagot, nag-aantay ka pa din at nagbabaka sakali na magbago ito. Kapag si girlfriend nanuntok, natapatan dapat ni boyfriend ng yakap. Kapag si girlfriend nagmura, tapatan dapat ni boyfriend ng I love you.